Mayorya ng mga Pinoy, buo pa rin ang tiwala kay P B B M. Newscoop mula kay Christine Belen.
Nananatiling mataas ang satisfaction rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o S W S, animnapu't limang porsyento ng mga Pilipino ang nasisiyahan o buo pa rin ang tiwala kay Pangulong Marcos, habang labing walong porsyento naman ang hindi kontento. Samantala, labing pito naman ang undecided. Kumpara noong Setyembre noong nakaraang taon, tumaas ang net satisfaction rating ni Pangulong Marcos sa lahat ng mga lugar maliban sa Mindanao. Sa pinakahuling survey na itala ang pinakamataas na rating ng Pangulo sa Luzon na nasa plus fifty-two, sinundan ng Visayas na plus fifty-one, Metro Manila na plus forty-four at pinakamababa sa Mindanao na plus thirty-eight. Sa kasalukuyan, nagsisikap si Pangulong Marcos na magkaroon ng mas malakas na ugnayan sa Estados Unidos at iba pang mga katabing bansa habang umiinit ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. At para sa Newscoop, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Taga-Aliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.